Titingnan yung video eh.
Nakita yung mukha niya.
<laughs> Ayun, hindi marunong talaga alam na yung video. Oy, shh.
Alam niya, alam niya.
Ano, sumimangot na naman ah.
Tignan mo ka.
Ah, no. <laughs> Ano?
Wow!
Oy, talaga naman.
Tangina.
Ano yung sinabi mong yon? Ah, dumikit yung laway. Dumikit yung laway mo sa akin.
Oo. Wow!
<laughs> Oo. Ay, yun talaga may tunog ko yung ano. <laughs>
Hihimatay pa eh.
Ano? Ah, may himatay pang kasama eh. Uy, uy, uy. Ah, ah, <laughs> may himatay pang kasama eh. Ah. <laughs> Ano, ah? Ha? Ano? Oo, oo. Ano ba yung sinasabi mo? Ah, ano yun? Ha? Ano yun? Ah, <laughs> ano yun na? Oh, <laughs> nagsasalita na talaga. Nakikipagdaldalan ka na sa akin. Ah, oo, nakikipagdaldalan ka na. Ah, nakikipagdaldalan ka ba? <laughs> Bati na ba tayong dalawa? Oo. <laughs> Bati na ba tayong dalawa? Ah. <laughs>